Kadalasan sa mga taong ayaw ng Quran, mahilig makinig ng music. Alam niyo kung bakit ipinagbawal ang musika sa atin? Yung mga malalaswa patungkol sa mga pag-ibig. Nag-umpisa ito sa panahon ni Shaykh alayhi salam. Sumunod si Shaykh ay Habil. Ipinagkatiwala ni Adam kay Shaykh ang pamumuno. Hanggang sa naging liberated sila. Naging payapa sa tawhid. Ngunit nakaisip ng paraan si Iblis. Noong maudyukan niya si Qabil na patayin ang kanyang kapatid, pangalawang udyok na naman ni Iblis. Pumunta siya doon sa pamayanan ni Qabil at namasukan bilang panday. Ngayon, ang ginawa ni Iblis para iligaw ang dalawang pamayanan na ito, ngayon, nag-imbento si Iblis ng kagamitan, parang turutot, na naglikha ng tunog. Kasiyahan yung mga kababaihan at kalalakihan. Dahil doon sa tumutunog na bagay, nagkakaroon sila ng kasiyahan tuwing gabi. Nababalitaan ito doon sa pamayanan ni Shaykh. Yun yung sharia sa kanila na bawal sila makihalubilo sapagkat ang pamayanan ni Qabil ay mga makasalanang tao. Ngayon, ang ginawa ni Iblis, umakyat siya doon. Sabi niya, hindi ba kayo nagtataka? Bakit kayo pinagbawalan ng Allah samantala mga pinsan nyo yan? Sabi nila, bakit nga ba tayo pinagbawalan ng Allah na bumaba doon sa mga pinsan natin? Anong ginawa nila? Bumaba sila doon. Nakita nila yung nagagandahang babae, nagsasayawan, nag-aawitan. So dito na nagumpisa magtabarruj, display ang kanilang kagandahan. Inaakit nila yung mga poging lalaki mula sa kay Sheikh. Dahil sa musika, inimbento ni Iblis, naging dahilan yun na sila ay magsayawan hanggang sa sila ay makapagzina. Dahil sa musika, dito nagumpisa ang isa sa pinakamalaking kasalanan na pagzizina.